Well, so, sobrang ako nakarelate kasi, um, I mean, hanggang ngayon naman, I'm constantly chasing my, my dreams eh. And as Reggie, ganun din siya. Kaya nga siya sumali sa banda and sa banda na Sinagtala. Kasi dun, dun siya magaling. Dun siya komportable pagkasama niya yung mga kabanda niya na parang pamilya na niya. Pero sa kanya kasi outside ng entablado, pag wala na siya dun sa, sa bandstand or pag hindi na sila tumutugtog, um, malalim din na yung tao, yung, yung, yung pinagdadaanan niya uh, with her daughter and sa nangyayari sa, sa buhay niya. Kaya um, for me, yun siguro yung um, nagkasundo. Uh, ako kasi and Reggie, both of us, uh, especially this year talagang, last year and this year talagang sobrang into music ako. And music talaga yung, yung nagpapasaya sa akin eh. Yung twenty twenty-four and this year. Especially dahil nga nahilig ako sa paggitara. So nung kinuha ako ni Direk Mike para sumama sa bandang to, talagang sobrang saya ko. And feel ko talaga na hindi kami nagsushooting sa ibang mga eksena na parang talagang ang tawagan namin sa bawat isa, bandmates talaga. Hindi man kami nagkita ng holiday season, pero pag nagkikita kami, hey, bandmate, ganun talaga. Ang saya. Thank you. <laughs> Yeah. Yeah.
Ang ganda. <laughs> Um, siguro ano, makaka-relate lahat ng um, mga artists na they found their work dun sa art nila. Nagsimula na passion, tapos pag naging negosyo mo na siya, nagi, parang nagbabago siya eh. Uh, something that you grew up dreaming about becomes uh, more about the money, uh, more about the fame, uh, iba na yung iniisip mo kung ano yung success. Uh, so, I feel connected to my character in a sense na yung para bang finding yourself again, yung nahanap mo ulit yung um, yung center mo dun sa dun sa passion at pagmamahal mo dun sa ginagawa mo, just realizing how lucky you are to just get to do your craft. Um, so yun, yun yung doon ako nakaka-relate. <laughs>
Ako naman parang ano, um, hindi lang dun sa pangarap eh, kundi dun sa purpose. Diba, nan- nandun yung, uh, nandun yung message kanina ng purpose dun sa trailer. Kasi hindi naman natatapos yung mga pangarap natin eh. Kahit na um, nung mga bata tayo, ang pangarap lang natin, gusto lang natin maging artista or astronaut, ganun, or whatever, doktor. Tapos nung naging artista ka na, iba naman na yung pangarap mo. Nag-asawa ka, nag-iba ulit yung pangarap mo. Pero yung pangarap na yun, may kaakibat na purpose. Kasi kung ang pangarap mo ay pang sarili lang, parang hindi, walang fulfillment. Parang siguro sa akin, hinahanap ko, through this film, kasi hinahanap ko yung, um, ano yung purpose ko ulit. Kasi may mga bago akong pangarap, pero ano yung purpose ng mga pangarap na yun? Bakit, bakit ko siya gustong maka, makamit? At, um, <laughs> yung, tsaka yung, yung <laughs> so, ay- ayun, parang bakit ko siya gustong makamit? Bakit ko siya gustong pag-effortan? Um, kasi nandun, nandun yung fulfillment para sa akin. So, dun ako, siguro dun ang usap yung pelikula sa akin.
<laughs> Sorry. <laughs> Ako dreamer talaga ako kasi mahilig ako matulog eh. <laughs> Hindi, pero sa pelikula, sa character, nakaka-relate ako kasi may banda talaga ako sa totoong buhay and we've been together for seventeen years. So since two thousand eight, bago pa ako mag-artista. Ayun. Pero sobrang ganda ng sinabi mo. Napaisip ako parang, oo nga no, kasi everyday, kahit sa anong challenges na pagdaanan mo sa buhay, lagi mo na itatanong, bakit ko to pinagdadaanan? Diba? Para, parang dapat madali lang, hindi talaga madali matupad ang pangarap, diba? Pero tama, may purpose talaga ang lahat ng, mayroong reason talaga si Lord sa lahat ng nangyayari sa buhay natin. At baka mamaya, yung pinagdaanan mo, yung paghihirap mo, nalampasan mo, yung pala ang purpose mo, meron kang makikilalang tao na mas mabigat yung pinagdadaanan. Tapos, ikaw pala yung magiging susi para, alam mo yun, ma-inspire siya, maging okay siya. So, napaka, napakaganda ng message ng pelikulang to. So, yun, abangan nyo na lang. Thank you.
Hello, ah, ako eh, sobrang naka-relate din ako dito dahil ah, dati parang naramdaman ko rin na as artist na sumuko. Sukuan ko yung pangarap ko dahil feeling ko hindi ko deserve. Pero napakaganda reminder nitong pelikula na to kasi um, napaka-importante pala na huwag kang susuko sa lahat ng uh, pinagdadaanan mo sa buhay kasi may something better na ibibigay sa'yo si God. And I think itong pelikula na to isa sa gift sa akin ni God and uh, Direk Mike. Thank you. <laughs>
So follow up lang doon, since na-mention na ni Matt na yun nga, parang ah, may mga struggles at the same time, parang na-achieve nyo siya. In your personal uh, na life, for example, paano nyo, ah, paano kayo nag-bounce back dun sa mga challenges nyo as an artist? And ngayon, nasa kayong stage in terms of achieving yung inyong sinagtala?
Parang pahirap na pahirap yung question. <laughs> um, <clears throat> well, um, ako kasi, kumapit lang talaga ako kay Lord eh. Kumbaga, um, hindi, hindi ko ma kakamtan siguro yung mga nakakamtan ko ngayon kung hindi dahil sa belief ko sa Panginoon. Uh, hindi titibay yung pagkatao ko kung wala siya. So, um, malaking factor sa akin yung pag-pray. Kaya patuloy pa rin ako lumalaban sa buhay.
Yes, habang buhay may pag-asa. You just, alam mo, hindi naman matatapos yung challenges natin sa buhay. Habang buhay tayo, meron tayong mga pagdadaanan sa buhay. But we just have to accept and learn from it. So, it's just a constant reminder to yourself na kaya mo, you're strong, you're unique, you're beautiful. Kailangan i-remind mo palagi yung sarili mo. And always, God is by your side. Wala kang hindi kakayanin as long as God is beside you. So, yun, yun na talagang kinapitan ko din. And my, my strong faith and my family. So, yun, you just have to remind yourself na just gotta be strong. Amen.
<laughs> Um, syempre, bukod dun sa prayers, um, isa sa mga talagang masasabi kong nagsalba sa akin sa kalungkutan ay musika.
Alright.
Yun yung ano, bakit ako nai... Bakit nai... <laughs> Sorry guys, baka feeling ko lang may P M S ako ngayon, so medyo emotional ako. Pero, um, hindi, isa, pag pinag-uusapan yung music kasi, parang very, ano yun sa akin, significant. And para sa akin, gift talaga ni Lord yun sa akin, sa pamilya ko. Kasi, um, ano kami, musically driven na family. So parang every time lang na may struggle, talagang music yung, yung nagpapaano sa amin, nagpapasaya, diba? Kaya parang itong pelikula na to, nung nakita ko, kala ko nga hindi ko na to magagawa eh. Pero again, inallow ni Lord na, na ma-, mapasama ko dito, makilala ko si Direk Mike na matagal ko nang gustong makatrabaho kasi nung napanood ko pa lang yung Tulad ng Dati na sa Cinemalaya, sabi ko, uy, astig, may gumawa ng pelikula tungkol sa The Don, tapos musical, tapos, um, may mga original songs, ganyan. Tapos dito, isa sa mga talagang ikaka-proud ko din ay mga original songs po yung kinanta namin. Tapos kami po talaga yung kumanta doon. Nag-record kami. Tapos ang gaganda rin ng mga, it's such a ple- pleasure and, ble- and a blessing, uh, to work with talented musicians na talagang deserve din na, um, marinig yung, yung message ng kanta nila.
So ayun, para sa akin talagang music save uh, saves lives. At um, kapag ka malungkot ka, yun, di ba? Music naman talaga yung nagpapasaya sa atin. Simpleng-simpleng ah, kanta, pero ang laking um, bagay na um, ang, ang laking tulong sa sa mood. Ayun.
Alright. Ang bigat naman ng mga question and answer natin.
Diba? Para kaming limang mga beauty queen.
Oo. Parang masyadong ano, masyadong mabigat, Rhian.
Therapy naman to.
Hindi na kaya pa ba?
Pahingi nga siya.
Naramdaman ko yung tension ni R C. Nahulog yung jewelry niya. <laughs> Si, naiyak si Glaiza.
And that's only the first ten minutes.
Tapos yung boys natin tumatawa lang, diba? So mamaya sila yung pakakabahin natin. So let's shake it off muna, okay?